Isipin ninyo sa isang saglit na ang inyong kaluluwa ay hindi isang bagay na hindi nakikita o nahahawakan. Isipin ninyo sa sandaling ito na ang inyong kaluluwa ay may hugis, may arkitektura, isang tunay na istruktura. Isipin ninyo na ito ay isang kastilyo. Hindi basta-bastang kastilyo, kundi isang maringal na muog, idinisenyo ng banal na arkitekto na may angking ganda na hindi kayang pantayan ng anumang gusali sa mundo. Isang kastilyo na may hindi mabilang na mga silid, may mga pasilyong nagliliwanag, at mga lihim na hardin kung saan ang kapayapaan ay dapat maghari magpakailanman. Ang kastilyong ito, ang iyong kaluluwa, ay nilikha para sa isang natatangi at banal na layunin: ang maging tahanan ng isang hari. Ngayon, habang ang larawang ito ay malinaw sa inyong isipan, subukan ninyong tanungin ang inyong sarili ng pinakaseryoso at pinakamahalagang tanong sa inyong buhay espiritual. Kung si Hesukristo, ang hari ng kaluwalhatian, ang Panginoon ng sanlibutan, ay kakatok sa malaking pinto ng inyong kastilyo sa mismong sandaling ito, sa oras na kayo ay naghahandang tanggapin siya sa banal na komunyon, ano kaya ang tunay niyang matatagpuan? Isang palasyo ba na nagniningning kung saan ang bawat sulok ay nawalisan, ang bawat silid ay napalamutian, at humahalimuyak sa bango ng kabutihan at panalangin? Isang lugar na karapat-dapat sa kanyang walang hanggang kamahalan? O sa kanyang kalungkutan, matatagpuan niya ay mga guho, madilim at sira-sira? Isang lugar kung saan ang mga pader ay may lamat dahil sa kapabayaan, ang mga bulwagan ay puno ng dumi ng kasalanan, ang mga silid ay magulo, at ang pinakamasaklap sa lahat, may mga kaaway ng kanyang kaharian, ang iyong mga kasalanan, na nagtatago sa mga anino, naghihintay na siya ay tambangan? Ito po ay hindi lamang isang magandang talinghaga. Ito ang pinakamalalim at pinakatotoong realidad ng ating pananampalataya. Isang katotohanan na buong pagsisikap na itinuro sa atin ng isa sa mga pinakadakilang santa sa kasaysayan ng simbahan. Ang ating gabay sa paglalakbay na ito sa kaibuturan ng ating pagkatao ay ang walang katulad na si Santa Teresa ng Avila. Ang mistikang Espanyol na ito, noong ika-16 na siglo, ay hindi idineklara bilang isang doktor ng simbahan dahil lamang sa kanyang husay sa pagsasalita o kaalaman sa aklat, kundi dahil sa banal na kalinawan na halos maihahalintulad sa isang siruhano Kung paano ipinakita sa kanya ng Diyos ang kaluluwa ng tao upang ito'y kanyang maunawaan at mailarawan. Sa kanyang mga mistikong karanasan, ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon ang pangitain ng kaluluwa bilang isang panloob na kastilyo o interior castle, isang diamante na hinulma mula sa iisang piraso na may angking ningning at kadalisayan na nakalulugod sa mga anghel at sa Diyos mismo kapag ito ay nasa estado ng grasya. Ngunit, sa isang kabalintunaan na nagdulot sa kanya ng di masukat na pagdurusa, ipinakita rin sa kanya ang nakangingilabot na trahedya ng parehong kaluluwa kapag ito'y kusang loob na nahuhulog sa kasalanang mortal. Ang diamante ay nagiging kulimlim, maitim, nawawala ang lahat ng liwanag at nagiging isang mabahong lugar, isang madilim na piitan kung saan ang liwanag ng hari ay hindi lamang hindi makapasok, kundi ito pa ay tahasang tinatanggihan. Iniwan sa atin ni Santa Teresa ang mapa ng kaluluwa hindi upang takutin tayo, kundi upang gisingin tayo mula sa ating espiritual na pagkakahimbing. Ibinigay niya ito sa atin tulad ng isang nag-aalalang ina na nag-aabot sa kanyang anak ng mga susi ng sarili nitong tahanan. Tinuturuan siyang protektahan ito, linisin at ihanda para sa pinakadakila at pinakabanal na pagbisita na maaaring matanggap ng isang tao sa mundong ito. Naunawaan niya nang may nakakikilabot na kalinawan na ang bawat komunyon ay isang pagbisita ng hari, at ang pinakapayak na kagandahang asal, ang pinakasimpleng pagmamahal, ay humihiling sa atin na huwag tanggapin ang hari ng langit sa isang basurahan. Kung tunay po ninyong hinahangad na matutunang gawing isang palasyo para sa Diyos ang mga guho ng inyong kaluluwa, ang mensaheng ito ang gabay na inyong hinihintay. At kaya naman inaanyayahan ko kayo mula ngayon na siguruhing mag-subscribe sa ating channel dahil dito ay hindi lang natin pag-uusapan ang mga problema, kundi iaalok din namin sa inyo ang mga susing magbubukas sa bawat pinto ng inyong panloob na kastilyo patungo sa nagpapagaling na grasya ng Diyos. Ang matinding kahalagahan ng mensaheng ito, isang kahalagahan na tila naglaho na sa ating panahon ng pagiging kampante, ay nakaugat sa isang katotohanang hindi maiiwasan at nakapanghihilakbot. Ang banal na komunyon ay maaaring maging isang pagtatagpo ng walang hanggang pag-ibig na nag-aangat sa iyo sa langit. O maaari itong maging isang gawa ng mapanirang pagtataksil na lalong naglulubog sa iyo sa kadiliman. Wala pong pagitan. Si Santa Teresa, ang dakilang santa ng lubos na kaligayahan at banal na pag-ibig, ay nanginginig mula ulo hanggang paa kapag naiisip niya lamang ang posibilidad na tanggapin si Jesus nang may bahid ang kaluluwa. Siya, na naghangad sa banal na Eukaristya ng higit pa sa kanyang sariling buhay, ay mas nanaisin pang mamatay kaysa tumanggap ng komunyon ng hindi karapat-dapat.
Bakit po? Dahil lubos niyang nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng sakrilehiyo. Ang paglapit sa altar ng may kasalanang mortal sa konsensya, isang malubhang kasalanan na ginawa ng may lubos na kaalaman at kusang loob na pahintulot at hindi pa naikukumpisal, ay hindi isang maliit na pagkakamali, hindi isang simpleng kawalan ng galang. Ito ay, sa espiritual na antas, ang eksaktong katumbas ng pagbibigay kay Kristo ng isang halik ni Judas sa mismong altar. Ito ay ang pagngiti sa kanyang mukha habang sinasaksak mo siya sa likuran. Ito ay ang pag-imbita sa kanya sa iyong tahanan na may lihim na layuning saktan. Siya, naputungan siya ng mga tinik ng iyong mga bisyo, sa mismong sandali na siya, sa isang gawa ng pagpapakumbaba at pag-ibig na hindi sukat akalain, ay nag-aalok ng kanyang sarili bilang tinapay ng buhay na walang hanggan. May kamalayan po ba tayo sa bigat nito? O hinayaan na nating ang paulit-ulit na gawain, ang pagiging maligamgam, at ang panggigipit ng lipunan ay gawing isang hungkag na ritual ang pinakasagradong gawain ng ating pananampalataya, isang seremonyang panlipunan, kung saan hindi na natin makilala ang pagkakaiba ng isang magiliw na pagtanggap at isang kalkuladong pagtataksil? Dumating na po ang oras na huminto tayo, na isantabi ang mga dahilan, ang mga pagdadahilan, at ang paghahambing sa iba. Dumating na ang oras upang maging lubos na tapat sa ating sarili at sa Diyos. Hinihiling ko po na magkaroon kayo ng isang tunay na paghinto sa sandaling ito. Ipikit ninyo ang inyong mga mata kung kinakailangan. Isalarawan ninyo sa isip ang kastilyong iyon na inyong kaluluwa. At nang may kaparehong katapatan na parang kinakausap ninyo ang taong pinakamamahal ninyo sa mundo, sagutin ninyo ang tanong na ito sa katahimikan ng inyong puso. At kung mayroon kayong tapang na dulot ng pagpapakumbaba, ibahagi ninyo ito sa mga komento upang ang inyong patotoo ay makatulong sa iba. Ang tanong ay ito: sa aling partikular na silid ng iyong panloob na kastilyo mo, sadyang iniiwasang pumasok ang liwanag ng Diyos? Alin ang pintong iyon na isinasara mo ng may pitong kandado, iyong ayaw mong mabuksan ninuman? Marahil ito ang madilim at mamasa-masang silong ng sama ng loob, kung saan mo ikinukulong ang isang tao. Marahil ito ang magulo at maingay na silid ng iyong mga lihim na pagnanasa. O marahil, at ito ang pinakapanganib sa lahat, ito ang malaking bulwagan ng trono kung saan ang iyong sariling pagmamataas ang umupo upang mamuno, nagdidikta ng sarili nitong mga batas.
Ang pagkilala sa pagkakaroon ng saradong silid na iyon ay ang una, hindi maiiwasan, at masakit na hakbang tungo sa paggaling. At kung nararamdaman ninyong hindi kayo komportable sa pagsasalarawang ito, na nababagabag kayo sa loob, magpasalamat kayo sa Diyos. Ito ay isang malinaw na senyales na tinatawag kayo ng Espiritu Santo, na hindi niya kayo pinabayaan sa inyong sariling kapalaran. Huwag ninyong baliwalain ang banal na pagkabalisa na iyan. Ito ang alarma ng sunog ng inyong kaluluwa. Mag-subscribe na po kayo ngayon din upang hindi ninyo makaligtaan ang mga praktikal na gabay na tutulong sa inyong makahanap ng lakas upang buksan ang mga pintong iyon at hayaang pumasok ang nakapagpapagaling na liwanag ni Kristo at linisin ang lahat. Upang tulungan tayo sa napakahalagang pagsusuri ng budhi na ito, ang nagniningning na karunungan ni Santa Teresa ay nagsisilbing ating sulo. Hindi lamang niya sinasabi sa atin ang problema, kundi tinutukoy niya ng may katiyakan ang mga kaaway, ang mga traidor na sumasakop sa ating panloob na tahanan, na sinasabotahe mula sa loob ang pagbisita ng hari. Narito po ang 12 pangunahing kaaway ng kaluluwa. Ang 12 kasalanan na, ayon sa Santang Doktor, ay dapat ninyong kilalanin, labanan, at palayasin sa pamamagitan ng isang mabuti at taus-pusong kumpisal bago kayo maglakas loob na bigkasin ang Amen na nag-uugnay sa inyo sa katawan ni Kristo. Ang unang kaaway at isa sa pinakatuso ay ang galit at sinasadyang sama ng loob. Isipin ninyo na sa pinakamalalim at pinakamadilim na piitan ng inyong kastilyo ay mayroon kayong isang bilanggong nakakadena. Ang taong iyon na nagkasala sa inyo, na sumakit sa inyo, na nagtaksil sa inyo. Akala ninyo, sa pagpapanatili sa kanya roon ay pinarurusahan ninyo siya, ngunit hindi ninyo namamalayan ang katotohanan. Ang tunay na bilanggo ay kayo. Ang lason, kapaitan at kabulukan na nagmumula sa piitang iyon ay sumisira sa buong hangin ng inyong espiritual na tahanan. Pinipigilan nito ang kagalakan, sinasakal ang kapayapaan, at ginagawang imposible para sa hari na siyang dalisay na pag-ibig at pagpapatawad na makahinga sa loob ng inyong kaluluwa. Hindi ninyo maaaring tanggapin ang pag-ibig mismo kung ang inyong puso ay naging isang kulungan ng puot. Ang ikalawang kaaway ay ang kawalang-galang at paglapastangan sa Diyos. Ang kasalanang ito ay tulad ng pagpapahintulot sa isang bandalo na pumasok sa inyong kastilyo at magpinta ng mga malalaswang guhit sa mga banal na larawan ng hari at ng kanyang pamilya.
Ito ay ang paggamit sa kanyang banal na pangalan, ang pangalan kung saan ang buong kalangitan ay lumuluhod, bilang isang salitang walang laman, isang bulalas na walang kabuluhan, isang muletilyang nagpapahayag ng pagkagulat, pagkabigo, o galit. Sa bawat oras na ginagamit natin ang pangalan ng Diyos ng walang sukdulang paggalang, sa tuwing nagbibiro tayo tungkol sa mga bagay na sagrado, nilalapastangan natin ang mga pader ng ating sariling kaluluwa at hinahamak natin ang hari ng harapan. Ang ikatlong kaaway ay ang karumihan sa gawa. Ito ay ang pagpapahintulot sa mga hayagang kaaway ng hari na pumasok sa kanyang pinakapribadong silid, sa silid pangkasalan ng inyong kaluluwa, at lapastanganin ito sa pamamagitan ng mga gawaing kasuklam-suklam sa kanyang paningin. Ang pakikipagtalik sa labas ng sagrado at pinagpalang sakramento ng kasal, ang pangangalunya na sumisira sa isang banal na tipan, ang paghahanap ng makasariling kaligayahan. Lahat ng ito ay ginagawang isang bahay aliwan ang silid na dapat sana'y pinakabanal sa kastilyo, isang lugar ng pagtataksil sa tunay na pag-ibig kung saan tayo nilikha. Ang ikaapat na kaaway at isa sa pinakakaraniwan sa ngayon ay ang kusang loob na pagliban sa banal na misa tuwing linggo. Isipin ninyo ito, ang hari mismo ang nag-anunsyo ng ilang buwan bago pa man ang kanyang opisyal na pagbisita sa inyong kastilyo sa isang tiyak na araw at oras. Ito ang pinakamahalagang kaganapan ng taon. At pagdating ng araw na iyon, kayo, ng sadya, ay nagpasya na isara ng may mga trangka, kadena, at kandado ang pangunahing pinto at umalis upang gawin ang ibang bagay na itinuturing ninyong mas mahalaga o mas masaya. Ang pagliban sa misa ng walang tunay na mabigat na dahilan ay isang direkta at hayag na paghamak sa hari. Ito ay isang deklarasyon na ang inyong mga plano, ang inyong pahinga o ang inyong libangan ay mas mahalaga kaysa sa kanyang presensya at sa kanyang sakripisyo. Ang ikalimang kaaway ay ang chismis, paninirang puri at paghusga. Ang kasalanang ito na normal na sa ating mga usapan ay tulad ng lihim na paglalason sa pangunahing balon ng kastilyo. Ang tubig na iniinom ng lahat, ang tiwala, ang mabuting pangalan, ang pag-ibig sa kapwa, ay nagiging nakalalason dahil sa inyong mga salita. Sa bawat chismis, sa bawat mapanirang puna, sinisira ninyo ang reputasyon ng iba na sagrado. Naghahasik kayo ng di pagkakasundo at pinapatay ang pag-ibig sa kapatid na siyang pangunahing utos ng hari.
Ang hari na siyang ganap na katotohanan ay hindi maaaring at ayaw manirahan sa isang lugar kung saan naghahari ang kasinungalingan at paninira. Ang ika-6 na kaaway ay ang karumihan sa isip at tingin. Inilarawan ni Santa Teresa ang kaluluwa sa estado ng grasya bilang isang salamin na gawa sa purong kristal na kayang ipakita ang kagandahan ng Diyos. Ang kasalanang ito ay tulad ng pagkuha ng isang dakot ng putik at dumi ng hayop at sadyang pagpapahid nito sa salamin. Sa bawat maruming isipan na inyong kinukonsinti, sa bawat malalaswang larawan na inyong hinahanap, sa bawat pagnanasang tingin na hindi ninyo tinatanggihan, pinapalabo ninyo ang salamin ng inyong kaluluwa na nagiging dahilan upang hindi na nito maipakita ang liwanag at kagandahan ng inyong hari. Kayo ay nagiging bulag sa mga bagay na banal. Kung nararamdaman ninyong isa o higit pa sa mga kaaway na ito ay nakapagtayo na ng kanilang muog sa inyong puso, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Iyan ang kanilang patibong. Ang kumpisal ang banal na hukbo na kayang magpabagsak sa mga muog na iyon sa isang iglap. Hinihikayat namin kayo na mag-subscribe at i-activate ang notifications dahil sa mga susunod na mensahe ay ibibigay namin sa inyo ang mga sandata at estratehiya upang mapanatiling laging protektado ang inyong kastilyo. Ang ikapitong kaaway ay ang kasakiman at ang malupit na kawalan ng pag-ibig sa kapwa. Ito ay tulad ng pagiging katiwala ng kastilyo ng hari, isang kastilyo na may mga imbakan na puno ng pagkain at kayamanan. At habang ang mga patio sa labas ay puno ng mga taong gutom, ng mga dukha na siyang mga paboritong anak ng hari, kayo ay abala sa pag-iipon ng lahat sa isang baul na nakasara sa ilalim ng pitong susi, para lamang sa inyo at sa inyong mga kapritsyo. Ang pagwawalang bahala sa mga dukha, ang pagsasara ng puso sa mga nangangailangan, ay ang pagtalikod kay Kristo mismo na nakikilala ang kanyang sarili sa kanila. Ang hari ng awa ay hindi maaaring magdaos ng isang piging sa isang kastilyo kung saan hinahayaan ng katiwala na mamatay sa gutom ang kanyang mga mamamayan. Ang ikawalong kaaway ay ang pamahiin at pakikipaglaro sa okultismo. Ito ay isang direktang pagtataksil at isang teribleng kawalan ng tiwala. Ito ay tulad ng bilang Panginoon ng kastilyo, sa halip na humingi ng payo at proteksyon sa iyong matalino at makapangyarihang hari, ay tumatakas ka sa gabi patungo sa hangganan upang kumonsulta sa mga mangkukulam, manghuhula at espiritista ng mga kaaway na kaharian. Ang pagtitiwala sa horoscope, pagdadala ng mga anting-anting para sa swerte, pagkonsulta sa mga tarot card o pakikilahok sa anumang gawaing labas sa pananampalataya ay pagsasabi sa hari ng harapan na hindi ka nagtitiwala sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang providensya at sa kanyang pagmamahal para sa iyo.
Ang ikasiyam na kaaway ay ang mga sirang pangako sa Diyos. Ito ang kasalanan ng kawalan ng utang na loob. Ito ay tulad ng pagpirma sa isang solemne at panghabambuhay na kasunduan ng kapayapaan at katapatan sa hari sa isang sandali ng kagipitan o digmaan. At kapag nailigtas ka na ng hari at lumipas na ang panganib, ginagamit mo ang mismong dokumentong iyon upang ipampunas ng iyong bota na para bang hindi ito umiral. Sineseryoso ng Diyos ang ating mga pangako. Ang kawalan ng utang na loob at ang pagtataksil sa binitawang salita ay isang pagkakasala na malalim na sumusugat sa kanyang pusong makaama. Ang ikasampung kaaway ay ang masamang pakikitungo, galit at kalupitan sa tahanan. Ito marahil ang pinaka-ipokrito at kasuklam-suklam sa lahat ng pagtataksil. Ito ay tulad ng paggugol ng isang linggo sa pag-aayos ng bulwagan ng trono na may mga bulaklak, ginto at alpombra upang mapabilib ang hari sa kanyang pagbisita, habang sa mga panloob na silid ng iyong kastilyo, sa likod ng mga saradong pinto, ikaw ay abala sa pagpapahirap, pagsigaw at paghamak sa kanyang sariling mga anak, ang iyong asawa, ang iyong mga magulang, ang iyong mga anak. Nakikita ng Diyos ang lahat. Ang iyong panlabas na kabanalan, ang iyong mga dasal sa simbahan, ay isang kasuklam-suklam na pagkukunwari kung sa loob ng iyong tahanan, ikaw ay isang malupit na pinuno. Ang ika-11 at ang pinakatuso at pinakapanganib sa lahat ay ang espiritual na pagmamataas. Ito ang kaaway na hindi mukhang kaaway. Pinaniniwala ka nito na ikaw ang tunay na hari ng kastilyo. Inihahambing mo ang iyong sarili sa iba at nararamdaman mong mas mataas ka dahil sa iyong kabanalan, sa iyong kaalaman, sa iyong mga gawaing panrelihiyon. Tinitingnan mo ng may paghamak ang mga itinuturing mong makasalanan o hindi gaanong banal. Ito ang kasalanan ni Lucifer. Ito ang banayad na pagtatangka na umupo sa trono ng hari, na nakawin ang kanyang kaluwalhatian, at iyan ay laging simula ng pinakamalala at pinakanakakahiyang pagbagsak. At ang ika-12, ang kasalanang nagpuputong at nagtatapos sa lahat ng naunang kasamaan. Ang pagtanggap ng komunyon, nang alam na isa sa mga mortal na kaaway na ito ay naninirahan at naghahari sa iyong kastilyo. Ito ang huling gawa ng pagtataksil. Ito ay ang pagbubukas ng pinto sa hari, ang pagngiti sa kanya, ang pagsasabi ng Amen, at habang niyayakap ka niya nang may walang hanggang tiwala, ay sumesenyas ka sa mamamatay tao na iyong itinago sa likod ng trono. Ito ang kasalanan laban sa mismong sakramento ng pag-ibig. Kaya naman, kung nais ninyong mamuhay sa tunay at malalim na pagkakaibigan sa Diyos, mag-subscribe na po kayo dahil ang inyong kaluluwang walang kamatayan ay karapat-dapat sa kagalakan na laging handa para sa pagtanggap sa kanyang hari, upang kahit paano ay maunawaan natin ang napakalaking pagkakaiba sa pagitan ng isang komunyon sa estado ng grasya at isa sa kasalanan. Iniwan sa atin ni Santa Teresa sa kanyang mga sinulat ang mga paglalarawang isinilang mula sa kanyang sariling mistikong karanasan. Kapag sinusubukan niyang ilarawan ang isang kaluluwang nasa grasya na tumatanggap ng banal na komunyon, nauubusan siya ng mga salita. Gumagamit siya ng mga larawan ng liwanag sa ibabaw ng liwanag, ng isang araw na pumapasok sa isa pang araw, ng isang kagalakan na napakalalim at napakalaki na hindi kayang abutin ng pang-unawa, ng isang pagsasanib ng pag-ibig na napakapersonal at napakalakas na ang buong kastilyo ay nagniningning, lumalawak, at napupuno ng isang banal na halimuyak na nagdudulot ng galak sa buong korte ng langit. Ito ay, para sa kanya, ang langit na naranasan na sa lupa, ang pinakahihintay at nag-uumapaw na pagtatagpo ng minamahal at ng kanyang minamahal. Ngunit sa kabilang banda, kapag napipilitan siyang isipin ang isang sakrilehiyo lamang, ang kanyang pisikal na katawan ay nanginginig sa isang tunay at matinding sakit. Inilarawan niya ang kaluluwang iyon na nakagawa ng sakrilehiyo bilang isang lugar ng nagyeyelong kadiliman, kung saan ang hari ay pumapasok dahil sa pag-ibig, ngunit wala siyang natatagpuan kundi pagkawasak, pang-iinsulto, at isang masamang pagtanggap. Inamin niya na nakaramdam siya ng sakit na hindi maipaliwanag dahil sa pagtataksil na iyon sa kanyang minamahal na Panginoon, na mas nanaisin pa niyang dumanas ng sanlibong kamatayan, ang pinakamalulupit, kaysa maging sadyang saksi sa gayong gawain. Ito, mga kapatid, ay hindi isang madramang eksaherasyon ng isang sensitibong babae. Ito ay ang malinaw at nakapanghihilakbot na pananaw ng isang santa na nakita ang walang hanggang kabanalan ng Diyos at ang nakasisirang katotohanan ng kasalanan. Ngunit ang huling layunin ng mensaheng ito ay hindi upang iwan kayo sa takot o sa kawalan ng pag-asa, kundi upang itulak kayo sa pagkilos, sa pakikibaka at sa walang hanggang pag-asa. Kung sa pakikinig sa listahan ng mga kaaway na ito ay naramdaman ninyo nang may sakit sa puso na ang inyong kastilyo ay wasak, na ito ay sinakop, madilim at marumi, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Ang kawalan ng pag-asa ang huling bitag ng demonyo. Mayroong solusyon. Si Kristo mismo, na alam ang ating kahinaan, ay nag-iwan sa atin ng master key.
Isang susi na may kapangyarihang palayasin ang lahat ng kaaway, linisin ang lahat ng duming naipon sa loob ng maraming taon, ayusin ang lahat ng sirang pader, at ibalik ang orihinal at nakasisilaw na ningning sa diamante ng inyong kaluluwa. Ang susing iyon na hindi pumapalya ay ang sakramento ng pakikipagkasundo, ang kumpisal. Ang mapagkumbaba, taos-puso at kumpletong kumpisal ang tanging paraan upang ihanda ang palasyo para sa hari. Huwag ninyong gawin ang pagkakamaling maghintay na maramdaman ninyong karapat-dapat kayo bago magkumpisal, dahil sa ating sariling merito, hindi tayo kailanman magiging karapat-dapat. Pumunta kayo sa kumpisalan dahil mismo sa hindi kayo karapat-dapat, dahil kayo ay sugatan, dahil kailangan ninyo ang walang hanggang awa ng tanging doktor na makapagpapagaling sa inyo. At kapag kayo ay pupunta, gawin ninyo ito ng may mga disposisyon na itinuturo mismo ni Santa Teresa. Una, suriin ang inyong budhi ng may walang kinikilingang katapatan sa liwanag ng Espiritu Santo, ng walang dahilan o pagdadahilan. Pangalawa, makaramdam ng tunay na sakit sa inyong puso, hindi lamang dahil sa takot sa impyerno, kundi dahil sa pag-ibig, dahil sa pagkakasala sa isang Diyos na napakabuti na namatay para sa inyo. Pangatlo, magkaroon ng isang matatag at taos-pusong hangarin na may konkretong plano na huwag nang muling buksan ang mga pinto para sa mga kaaway na iyon. Ikaapat, ikumpisal ang lahat ng inyong mga kasalanang mortal, ang uri at bilang ng walang itinatago dahil sa hiya o takot. At ikalima, tuparin ang penitensyang ipinataw ng may pusong mapagkumbaba at mapagpasalamat. Gawin ninyo ito at masasaksihan ninyo ang isang himala. Ang inyong kaluluwa ay muling magiging isang nagniningning na kastilyo. Gawin ninyo ito at ang inyong susunod na komunyon ay hindi na isang panganib, kundi isang tunay na piging ng hari, isang piging ng di masambit na pag-ibig sa pagitan ninyo at ng inyong hari. Kaya, ano pa po ang hinihintay ninyo? Ang grasya ng panawagang ito ay kumakatok sa inyo ngayon. Huwag ninyong hayaan ang inyong pagmamataas, ang inyong katamaran, o ang inyong takot na hadlangan kayong tanggapin ang kamay na inilahad ni Kristo upang muling itayo ang inyong tahanan para sa Kanya. Siya ay nasa pintuan ng inyong kastilyo at tumatawag, matiyagang naghihintay na ibigay ninyo sa Kanya ang kinakalawang na susi ng inyong kumpisal upang siya ay makapasok, makapagpagaling, makapaglinis, at makasalo kayo sa hapunan. Kung ang mensaheng ito ay nag-alab sa inyo ng pagnanais na linisin ang inyong panloob na kastilyo, ipakita ninyo ang inyong pasasalamat sa pamamagitan ng pag-like, ibahagi ito sa kahit isang tao na alam ninyong kailangang marinig ito upang maihanda rin niya ang kanyang kaluluwa.
At higit sa lahat, siguraduhin kayo ay nakasubscribe. Naway ang dakilang Santa Teresa ng Avila, ang ating gabay at guro sa buhay panloob, ay samahan at bigyan tayo ng inspirasyon sa landas na ito pabalik sa nag-aalab na puso ng ating iisang hari. Amen.